Ay mga idol, um, dahil sa padilim na, nagsisimula na kaming mag-ayos ng aming lambat at kakalatan namin tong lugar na to. Yan, kakalat na kami dyan. Sana makahuli tayo mga idol. Uh, update ko na lang kayo mamaya kung makakahuli kami o hindi. Ito nga pala yung ating lambat na gagamitin. Um, ang tawag nga pala sa lambat na to ay uh, Sirubaente. Sirubaenteng lambat. Sana makadali tayo mamaya. Ito nga pala yung huli natin sa unang kalat mga idol. Oh. Ano to? Isang barakuda. Pero okay na rin siya, pansigang. Ha? Panalo na rin to. Maghahantay pa tayong dumilim. Susunod natin kalat. Ito yung lambat, oh. Ayos. Ito nga po pala yung sunset dito sa amin. Ha? Madilim-dilim na kaya. Pero mas may, mas maganda kapag ka mas madilim mamaya bago tayo kumalat para yung mga isda magugulat sila. It's a prank. Yan, oh. Ganda. Update ko na lang ulit kayo mamaya mga idol. Naabugan na po mga idol. Sana makahuli tayo dito. Titignan natin kung ano yung mga nahuli natin. Gaabog na yung isa natin kasama. Tingnan natin dyan kung ano huli sa dulo.
Kung naririnig niyo po mga idol ay sobrang lakas po ng hangin talaga ngayon.
Dulo na kaya
Grabe po talaga, sobrang lakas po talaga, halos mapawid po kami nung kasama ko.
Oh, malalim ang tubig mga idol. Silipin natin kung anong huli. Iangat mo yung pagkamingwit. Ano? Wow. Ang laki. Tawag dyan ay salab o kaya ano, patukan. Tingnan natin dito.
At alam niyo ba mga idol, habang kumakalat ako ng lambat yan, ay nakailang lubo ako o nahulog ako sa gaak. Talaga namang umpos ako mga idol. Akala ko hindi na ako makakaahon yan eh. Siguro mga apat na beses akong nahulog sa gaak.
Makahuli tayo mga idol.
Nakakatawa man pero napakadilim po kasi talaga ng gabi.
Ano yan?
Kaya may posibilidad ka talaga mahulog sa gaak.
Wow! Tamorlo mga idol.
Napakadilim po niyan at walang buwan pa niyan.
Ayos.
Bawal po kasing gumamit ng flashlight kapag ka nagkakalat ka talaga ng lambat.
Ayos oh. Tamorlo ulit, tamorlo. Buhay na buhay pa yan oh. Yun. Oh. Patay na, patay na. Yun oh. Kinagat na. Hmm. Papakawala pa mga idol. Ayos oh. Idol, dami natin mga idol. Dami tayo. Mas ay, malaki ito mga idol oh. Malaki ito. Patay na yan. Baka bumalik.
Hmm. Ayos. Ganda yung kalat natin ngayon ah.
Alam nyo mga idol, kinabukasan, nakita ko yung aking paa o at saka mga hita, napakaraming sugat. Yun pala yung tinamaan sa akin nung nahuhulog ako sa mga gaak. Sugat-sugat yung aking paa at saka hita mga idol.
At yun lang po muna sa ating, ayun, nakadali tayo. Ayun oh. Magkatabi yan, magkatabing tamorlo. At yun lang po muna sa ngayon mga idol at uh, magtatanggal pa kami ng huli. Yun lang. Um, uh, update ko na lang kayo mamaya ulit. Mga idol, nag uh, merienda muna kami. Nandala kaming tinapay kasi malalim na sa gabi. Ah, gutom na rin kami. Ito nga pala yung nahuli na namin mga idol. Huli kami malaking tapas.
Nagpahinga muna kami mga idol para magmerienda.
Yun lang muna.
At ito nga pala yung huli namin, oh.
Kakalat pa kami maya maya.
Nakarami-rami na rin kami mga idol.
Sana makahuli pa tayo.
Makakapagsigang tayo ngayon ng tapas.
Nandito na po pala kami sa may tabyunan.
Napakasarap po niyang sinigang mga idol. Tsaka meron pa tayong pampangat na mga pula.
Tinapay lang ating pagkain ngayon. Update ko na lang kayo mamaya ulit mga idol.
At dito nga sa isang kalat namin na to, ay nakahuli kami ng baby shark.
Baby shark!
Napakaliit nito mga idol, pero pwede na rin sigurong ulam to, pero pakakawala namin to mga idol.
Ayan o. Baby shark. Pating, pating. Yan. Wala pa yan. Eh. Ayan o. Ay, hawakan mo, dali. Mga idol, dahil sa malakas na rin yung hangin at saka inabot na din kami ng low tide, um, uwi na kami at saka marami-rami na rin kaming nahuli. Pwede na ito mga idol. At yun lang mga idol, um, ipapakita ko sa inyo mamaya kung gaano karami yung nahuli namin pagdating namin sa bahay. Abang-abang lang mga idol. Mga idol, ito nga pala lahat yung aming huli oh. Yan. Laki ng tapas oh. Ayan oh. Sobrang laki oh. Lakas. Yan po ang huli namin lahat. Ay nako, nakakapagod din. Marami-rami din. Kakarating lang po namin mga idol.
At siguro po mga idol, hanggang dito na lang itong video ko na to. At tong ating adventure na to na pananaksay sa gabi. Mahirap man at saka marami tayong sugat na tinamo. At napakalamig ng gabi, okay lang, may pang-ulam na tayo. At yun lang mga idol, see you next vlog. Salamat!